Pag-aaral sa Biblia, no? Kailangan po talaga mag-aral na mag-aral, no? Kaya nga sabi ng ating Panginoon Jesucristo, saliksikin ninyo ang mga kasulatan. Napakahalaga po ng pagsasaliksik. Kasi utos po yan eh. Pag hindi po tayo magsasaliksik, no? Baka hindi po natin magamit ang salita ng Diyos na matuwid. Kasi may utos din po si Apostol Pablo, no? Kay Apostol kay Timoteo, na humarap kang subok sa Diyos na matuwid, na gumagamit na matuwid ng salita ng katotohanan. Kailangan po kasi magamit po natin ang salita ng Diyos na matuwid. Kasi pag hindi po natin magagamit na matuwid dyan, eh, marami po ang mapapahamak. Marami ang mapapahamak. Bakit marami ang mapapahamak? Kasi hindi ka makikilala ni Kristo pagdating ng oras eh. No, di ba? Sabi po niya, hindi ko kayo nangakikilala. Sumampalataya ka na sa Kanya. Di ba? May nakapagpalayas ka ng demonyo eh. Gumawa pa ng makapangyarihang gawa. Dahil hindi ka pwede makapagpalayas ng demonyo. Kaya nga sabi niya, magkaroon kayo ng pananampalataya eh. Sabihin mo sa bundok, mapasumba ka, masusumba yan eh. Pero pagdating ng panahon, ano sabi ng Panginoon? Hindi.